So for today's episode guys, share ko lang sa inyo kung mag-install kayo ng LED, alright, ng merong balas katulad nito. So make sure na hindi nyo muna siya ipapasok dito sa loob since mag-adjust pa kayo ng inyong headlight. Kasi pag pinasok nyo itong balas, hindi nagagalaw yung adjuster natin dito. So hindi natin ma-adjust yung down and up ng ating headlight once na nilagay natin itong balas. Kasi yung balas is sumisiksik dyan, dyan. So kung saan natin siya ilagay, hindi tayo makapag-adjust. So kahit pihitin natin to, then yung balas is nakapasok, hindi maayos yung ilaw natin. So make sure pag nagpalit kayo ng LED na may balas, so ganyan muna, adjust nyo muna. Then once na okay na, na-adjust nyo na, pasok nyo na, then lagyan nyo na ng dust cover. Alright, so again, pag mag-install kayo ng LED na may balas, huwag nyo munang pasok dito sa loob kasi hindi nyo ma-adjust yung headlight nyo na maayos. Alright?